Oh, agang-aga. Wala na maasahan sa mga kapatid mo. Puro na lang ang mga nagbangla. Nakita nang nakalkal na rin ang aso, yung ginamit sa pinag 40 days na ng kanilang mga magulang. Hindi pa maligpit. Yung mga nag-upo at nagsisilamo na. Magagaling talaga. Ko po. Ikaganyan ang mga kapinsan mo sa bahay. Ang sarap pagbabatukan. Kayo bagang dalawa, hindi na maingli diyan! Kaninang-kanina pa rin kalat na are pagkagising sa umaga, cellphone na agad ang hawak. Ko po. Niharapan man laang hindi pa nakakapagligpit, nakakapagwalis. Tapos ang imising doon na plato at saka kutsara nandun tambak. Magsisikilos diyan na ah. Ang lalaki na ng mga katawan ninyo, panay pa ang inyong lamon. Ang hugasin hindi na ingli doon sa lababo. Ni pagwawalis hindi man lang makaran. Kayo ganyan hindi magsisikilos. Ha?
Ringding-rinding na sa iyo.
Ate, araw-araw ka na lang.
Sa halip na kami arugain mo dahil wala na ang ama't ina natin.
Tapos ganyan ka pa. Alam mo naman, kagigising lang namin, ate ka.
Nakain pa nga lang ako ng fry.
Nakain pa nga lang kami, nagkakape pa lang. Lagi ka ng araw-araw ganyan. Ano?
Sa lalaki ng mga bulas ninyong iyan, kailangan pa kayong arugain? Ha? Wala na nga kayong ginawa kung hindi kumain ng kumain. Pagkakagising, dut-dutan ng dut-dutan sa cellphone. Kakain, tapos iaarugain pa kayo? Kung kayo man lang ay nakilos dito sa pamamahay, baka sakaling arugain kayo. Huwag niyo ako reklamuhan na laging kayo'y naririnig sa bunganga ko. Kung kayo ay nakilos, wala kayong maririnig sa akin. Ba?
Ate, kami hangover. Hindi mo ka nalalaman.
Ayun!
Kita mo,
Doon kayo magagaling! Sa mga hangover na iyan! Nakukuha niyo pang mag-inom? Ha? Nakukuha niyo pa?
nakakawalang gana naman si ate eh. Nakakaingay.
Huwag na nga kumain. Ako'y busog na sa mura mo.
Lagi, dyan ka na nga. Lagi lang kami nakikita, lagi na lang.
Yan! Yan! May paninira ka pa, kulutan!
Ulitin mo. <laughs>
Nga dyan, walang nakakawalang gana si ate, lagi na lang.
Yan, kulutan! May paninira ka pa! Sige, wasakin mo ang pinto! May paglalaklak ka pa na andin naman ang susi! Puro ka na ah! Hindi ka babangon di yan!
Ate, hanggang dito naman sa kwarto eh.
Paano hindi ako magbubunga nga sa iyo, sa inyong dalawa? Wala na kayong minanaan kundi kumain, lumaklak, gumala, tas maninira ka pa ng kortina, hindi ka na nga nakakagawa.
Eh, ikakabit na nga, ikakabit na, oh, ikakabit na. Lagi ka ng sibunga nga.
May paglalak ka pa ng pinto, nandiyan naman ang susi.
Huwag nang ulam, ate. Ulam.
Ako'y tigilan ninyo. Hanap ang ulam?
Hindi tayong ulam.
Hindi nga kayo nakakaimis dyan ng plato?
Ate, panis na ang ulam natin!
Bumili ka naman.
Kainin nyo kahit panay.
Ako tatago na lang sa CR at baka titigil ang bunganga ni ate.
Maglayas na lang ako. Baka titigil si ate.
Teka, ako sasama.
Lalayas na lang ako.
Sasama ako.
Baka titigil si ate.
Baka titigil si ate.
Siguraduhin nyo lang na pag alis ninyo ay wag na kayong babalik din, ha?
Bibahalak tanga ka. Babalik pa.
Teka, ako din sasama. <laughs> Sasama na ako sa iyo.
Yan! Palibhasa, mga takot na hindi kaya mga sarili, balikan. Magagaling?
Ate, bibigyan na kita ng ano, speaker.
Ano? Bigyan mo ako ng speaker at nang marinig ng buong kapitbahay ang mga kapapangkalan ninyo.
Na lang kaya.
Oo, ate, oo.
Nakarecord na lahat.
Sinasabi mo, nakarecord na lahat.
Huwag ka na magsalita, nakakahiya naman sa boses mo.
Mm.
Kung kayo nakilos, hindi ko kayo mabubungangaan. Lalaking lalaki ninyo na, papangkal na papangkal nyo pa.